Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, Don Michael, na tunay na Pilipino at laging nagmamahal sa pawang Pilipino lang. Sige, pasok po, pasok! Ayan guys, at marami ng pasaherong dumarating na ating mga kababayan, mga Pilipino. Sige po, pasok po. Huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya. Sige, pasok lang.
Sige idol, pasok lang idol, huwag mahiya. Magandang lalaki ang driver. At tunay na Pilipino at di kayo magsasawa na sumakay kay Don Michael na pawang nagmamahal po lamang na totoo at di kayo iwan kailanman, mga idol. Sige po, huwag po mahiya. At proud kayo na nakasakay kayo sa magandang lalaki jeepney driver. Dito lang po ito sa Pilipinas at sa Pasig, Marikina, mga idol. Sige idol, pasok po idol. Huwag kayo mahiya idol, magandang lalaki yung driver. Dito lang yan matatagpuan sa Pasig, Marikina idol. Kadalasan nasasakyan nyo kung hindi negro, kalbo. Hindi pa tunay na Pilipino. Ano pa ang hanapin mo? Nandito na si Robin Hood. Kung tawagin, Don Michael ng sadyang mapagmahal sa pawang Pilipino po lamang. Ay idol, I love you. Sige idol, pasok idol, huwag mahiya idol. Dito lang idol kasi nagagalit yung boyfriend ko. Hindi na nga masyadong gwapo eh, sinuso pa. Sige idol, kaliwa idol, huwag kayo mahiya. Proud kayo sa kasaysayan ng buhay ninyo. Ngayon lang po kayo nakasakay sa magandang lalaki. Kadalasan nga sabi ko, nasasakay nyo minsan na hinigro at kalbo pa at hindi pa tunay na Pilipino idol.
Sige, oh, pasok lang po. Huwag kayo mahiya, idol. Huwag kayo mahiya. Ayun, palengke. Yan, idol. Ano masasabi mo, idol? Sabi nga ng ating kababayan si Ruby Padilla na kami raw ay sadyang magkamag-anak, idol. Sige, idol. Thank you, idol. I love you, Pilipinas. Patungo na si Don Michael sa Pasig City kung saan napuno na po tayo. Sige, soyo. Sige, idol. Pasok po. Kahit piso lang, idol. Okay na yan. Binumano lang, binumano lang. Sige, ingat madam, ingat, ingat. Magsaysay na tayo, idol. Sige, idol, pasok, idol. Huwag mahiya. Maganda lalaki driver, idol. Huwag ka mahiya. Pilipinong Pilipino. Mabini, mabini. Sige, ingat, idol. Makisuyo lang, makisuyo. Dito tayo, guys, sa Barangay Rosario, idol. Sa Rosario pa rin tayo, guys. Dito sa kabila. Kabilang Rosario. Patungo na tayo ng City Hall ng Pasig. Ang hirap ng biyahe ngayon, guys. Pagalingan to ng diskarte. Dahil ang kalaban natin, guys, ay mga minibus na lumabas forty pirasong bus. Kaya bumili tayo ng pang-good vibes lang, ano, na talaga namang para sa ating mga Pilipino, no, na mga pasahero.
Sige, idol, huwag mahiya. Pasok lang, idol. Pasok lang. Nako. Ngayon lang kayo makakakita ng napakagandang lalaki jeepney driver sa Pilipinas na ito, idol, matatagpuan. Si Don Michael, idol.
Pa pakisip.
Sige, nanay. Pasok lang, nanay. Huwag mahiya, nanay. Proud kayo at nakasakay kayo sa magandang lalaki jeepney driver. Ah. Mother, dito lang ito sa Pilipinas, idol. Matatagpuan, Pasig, Marikina, nanay. Sige lang.
Yun, nadali.
Sige, idol. Pasok, idol. Huwag mahiya. Diretso lang po, diretso lang po. Kadalasan, nasasakyan nyo kalbo o kaya negro. Ngayon, huwag na kayo mag-alinlangan. Nandito na ang Robin Hood, kung tawagin. Talaga naman na si Don Michael, oh. Sina Saan po? Sige, idol. Pasok, idol. Huwag mahiya, idol. Kahit ako minamarites, okay lang sa akin, idol. Minamarites nga ako na...
Sige, idol. Sige. Rotonda. Sige, idol, pasok, idol. Idol, sige, kilos. Sige, idol, pasok kaliwa po, kaliwa po. Idol, pasok, idol. Idol. Ayan po, ang rotonda. Yung paugong dyan, yung paugong. May rotonda pa dyan, baka may rotonda pa po. Sige, idol, ingat lang, idol, ingat. Sige, idol, pasok lang, idol. Huwag mahiya, idol. Idol, ingat, ingat. Sige po, pwede, pwede po. Ingat po kayo. Okay. Nanay na pala yun. Nanay na. Sige.
Kaya didiretso ka?
Opo, opo. Ito, guys.
Dadaan ka Garden Royal.
Idol, pasok, idol, pasok.
Ha? Anong didiretso, kuya?
Ayan po, no? Ah, nandito na tayo sa palengke. At uh, tayo ay pabalik na ng Marikina. Sa lahat ng Pilipino, maraming maraming salamat po sa sumusuporta kay Michael. At kung hindi ka pa nag-like or nag-share or nag-subscribe, panahon na para mag-subscribe ka na, Pilipinas. I love you. Ingat po kayo sa lahat ng Pilipino, saan man sulok ng mundo. Proud po ako na ako ay isang jeepney driver. Mabuhay, Pilipinas!